Ayun na! Twing! Lipad! So magandang araw na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. Spot location natin guys, dito tayo sa may kandating, no? Dito tayo sa may bangka, ilalim ng kamatsile, no? Ang uh, pamain natin for today, yung leftover ni Kananay na masa, no? At the same time, meron tayong uh, tatad leftover ni Kananay, ilang piraso, no? Ay, inuuna natin gawin doon. So titingnan natin magiging kapalaran natin guys sa araw na to. Stay tuned po muna. Ayan guys, yung gamit natin, no? Isang taw-taw tsaka isang rod and reel lang, no? Mamaya pa tayo uh, gagawi dun sa panguhulihan natin ng silver, no? Medyo mainit pa yung pwesto. Magpapalamig-lamig muna tayo guys. Ito muna tayo sa ilalim ng kamatsile, no? Around three o'clock, uh, malamig na dun sa spot natin para sa silver, no? Medyo nagpatanghali tayo ngayon. Busy pa tayo sa pagpitas ng ating bulaklak guys. Uh, na, may nagpaparamdam na guys. Oh, umalis ka muna dyan na another bangka. Hindi ko makikita siya. Tuloy mo na. Pakahina lang ng kagat niya guys. Kung manunurpresa ka, hmm. Surprise nga, walang pain. Twink. Painan muna natin guys. Nahuli tayo guys. Ay, wawala-wala pa siya guys. Isang roho na sino. Op, op. Balik ka dito. Op, op, op. Guys, isang roho. Rohong mataba. Paborito talaga ng mga roho at saka mga common at pararak ang pamain ni Kananay, no? Kanyang minasa. Effective to sa mga pararak, common at roho.
Pamaya-maya na tayo pupunta dun sa panguhuli ng silver guys. Baka maka-jackpot pa tayo ng uh, dalag dito na. Kaumang sa pandalag tong isa nating rod and reel. Bilis lang naman ang kainan dito guys na yun, no? Kumakain na naman. Ang haba tong isang bangka. Ay, tanin na natin siya malunok guys. Na, sinitsibog-tsibog na niya. Bibigyan na natin siya magandang magandang wala. Charo. Di siya nahuli guys. Pain muna tayo uli. Hmm. Pagpain lang natin guys, tinitira na naman niya. Na, paparamdam na rin sa pandalag natin, no? Malunok sana niya yung ating uh, tatad, no? Wala siyang kawala doon. Triple hook yung nakakabit natin doon guys. Waiting, waiting pa natin sila malunok parehas guys. Ayun na! Twing! Lipad! Takure! Isa na namang pararike. Boo! Paksak! Sa bangka na naman. Ay, di, di siya napuruhan. Lulubog-lubog ko naman. Come on.
Mukhang scanitor to guys. Ayaw bitawan. Di naman siya nahuli. Ayun, bigla na niyang nilulubog-lubog. Ano kaya ang kumakain na ito? At bigla rin siyang huminto. Nakuha na niya ang ating pamain. Ayun guys, tinangay ang ating pamingwit, no? Nalingat tayo ng konti, ayun na sa malayo. Mukhang uh, roho na sino to guys. Ayun na, layo na ng pamingwit natin. Kukunin muna natin siya guys. Yun, layo na. Ah! Look, halika dito. Mukhang roho nga yung nakadali guys. Bigla tayong tinangayan ng roho na sino. Ay! Kapiglas na naman. Come back here. Di ka makakatakas sa akin. Uy, titi naman. Kan lalayo. May pamain kasi itong ating pinaka-hook guys. Ang layo na niya. Ko, nalayo na ng gusto guys. Abutan pa sana natin. Ang layo na.
Sundan na lang natin sa gawin malayo guys. Yan guys, inabot natin dito. Malayo na, no? Dory pala siya, cream dory. Yan, galing tayo dun. Tinakbo niya, no? Punta dito. Tignan natin ano naman kaya itong ating next catch guys. It's Pararex. Ayan, may cluster sa taas. Atras-atras ka na lang. Halika dito. Come to Papa. It's a Pararek. Hey. Pararock guys. Binibiringki na naman guys. Ano naman to? Another catch na naman tayo ng Pararex. Kaya lang medyo cluster tayo sa gawin taas. Another Pararock. Pararaking. Hmm, kaya itong susunod na kumakain na to. Talbog, talbog. Bigyan natin isang magandang sikwat. Hmm. Oy, dalawa. Double kill. Ay, double kill. <laughs> Isang pararak at isang tilapiyang maliit. Ano naman kaya itong sumunod natin nahuli na nakawala na guys? Nakawala pa. Science. Guys, pack up na muna tayo dito na. Punta na tayo dun sa spot natin ng mga silver. Magsisipaglaro na yung mga isda guys.